O, eto mga kailongga, nakatikim at nakasubok na rin po ba kayo na ganitong klaseng pagluto sa paa ng manok? Aadobohin po pala natin ito gamit po ang sabaw ng niyog. Ba, mga kailongga, kay sarap. Lagyan pa po natin ng dahon po ng pechay. Diba, simpleng ulam nga lang dito sa uma. Pero bago nga po ang lahat, mga kailongga, bali dito nga ho, mga kailongga, meron po pala tayo ng paa ng manok. Ting kilo ay 70 pesos nga lang ang bili ko po dito. Hindi lahat, gulay-gulay na lang tayo. Siyempre, mas mainam na rin makatikim tayo ng ganitong klaseng mga ulam. Dito nga ho, hinugasan na rin ho natin dito. Tapos nga ho nito, meron po tayong dahon po ng pechay. Bali, slice lamang ho natin ito sa katamtamang laki. Yun na nga lang kung ano po yung ginagawa ko po dito sa video. Tapos nga ho nito, syempre, huhugasan na rin ho natin ito ng mabuti. Baka sabihin nyo, isang beses ko nga lang itong hinugasan. Lagi-lagi ko po talagang sinasabi, hindi po sa lahat ng ganap ay kailangan po talaga nating videohin. Dito sa kawali, naglagay po tayo ng kaunting mantika. Gigisa na rin ho natin itong atin pong mga laman. Masarap po sana kung meron pa itong luya. Naubusan po tayo, abay maluluto din naman kahit wala po itong luya. Sabay na rin ho natin ito igisa ito pong paa ng manok. Paghalu-haluin lamang ho natin ito sandali. Pan ho pala natin ito ng isang minuto. Karaan nga ho, ito nga ho, atin lamang po itong paghalu-haluin. Tapos ho kasi nito para hindi po ito maging malangsa. Hanggang nga ho na isangkutya po natin ito sandali. Dito nga ho, iiwan po muna natin ito sandali. Ito pong niyog, atin nga lamang po itong buksan muna. Sa pagbukas pa lang, pahirapan na po dyan. Ang siling nga hindi gid kita hustler sini. Tapos nga ho nito, abay ito nga ho, isasabaw na rin ho natin ito dito sa paa po ng manok. Ito nga ho yung bilang pangsabaw ho natin. Dito nga ho natin ito lalaga. Lasa po kasi nito ay manamis-namis. Pero optional nga lang ho ito, mga kailongga. Hindi naman ho yung tubig. Wala nga ho kayong niyog. Ng 30 minutes na pabukal-bukal. Lagyan na rin ho natin ito ng toyo. Ito nga hong oyster sauce, paminta, Magic Sarap, at syempre nga ho, ito pong pinakahuli ay ating pong coloring. Patingkad nga lang ho ng kulay ito, mga kailongga. Pan ho muna natin ito sandali para sa kaunting pabukal-bukal. Ng ilang minuto, lalagay na rin ho natin ito pong dahon ng pechay. Syempre, magdadagdag na rin ho tayo dito ng siling haba. Na rin ho tayo magdadagdag ng sukang tuba. Wala ho kayong sukang tuba, optional nga lang ho iyan. Nasa inyo na nga rin lang kung ano po yung suka na ginagamit niyo po dyan sa inyong mga bahay. Ito na, mga kailongga, luto na nga po ang ating ulam for today's video. Sarap na naman ang ulam. Yan, lagi-lagi ko po talagang sinasabi, bago kumain ay manalangin. Ay magpapasalamat ho tayo sa anumang blessing na dumating. Mga kailongga, tara kain na po tayo. Pre, habang po tayo kumakain, magpapasalamat na rin ho tayo sa lahat ng mga sumusuporta. Siyempre, lalong-lalo na ho doon sa mga nagfo-follow, nagla-like, nagko-comment, nagsishare ng atin pong mga videos. Kung wala po kayo, eh, syempre, wala din po tayo ngayon dito. Nga ho, dahil po sa inyo, ginaganahan po tayo gumawa ng mga content. At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video, mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us!